Ang babae at dragon sa Apokalipsis. Isang digmaang hindi nakikita ng mata, isang digmaan na hindi naririnig sa balita, pero araw-araw nating nararamdaman ang epekto. Hindi ito tungkol sa armas, gobyerno o pera, kundi sa kaluluwa ng sangkatauhan. Sa gitna ng langit, isang nakapangingilabot na pangitain ang ipinakita kay Juan. Isang babaeng nagniningning na parang araw, isang dambuhalang dragon, at isang sanggol na magiging hari ng buong mundo. Hindi ito kathang isip, ito'y revelasyon. Ang aklat ng Apokalipsis, partikular ang ika-12 kabanata, ay isa sa pinakamahiwaga, pinakamakapangyarihang bahagi ng buong Biblia. Dito isinisiwalat ang kwento ng tunay na laban, ang digmaang espiritual sa likod ng kasaysayan, at ang mas nakakagulat, kasama ka sa kwentong ito, tara, at ating alamin ang tungkol sa babae at dragon sa libro ng Apokalipsis. Pero bago tayo magsimula, at kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topics, ay huwag kalimutang mag-subscribe, like ang video at hit ang notification bell para palagi kang updated. Sa aklat ng Apokalipsis, ika-12 kabanata, ibinunyag ng Diyos kay Juan ang Apocalypse ni Jesus upang ipakita sa kaniyang mga alagad ang mga kaganapang malapit ng maganap. Ang dokumentong ito ay hitik sa mga hiwaga tungkol sa hinaharap, isang babala na malapit na ang wakas at hindi maiiwasan ang hatol. Ibinibigay nito sa atin ang isang sulyap sa Eden at sa mga kababalaghang naghihintay sa atin. Sa ika-12 kabanata, unang berso, at ang isang dakilang tanda ay nakita sa langit. Isang babae na nararamtan ng araw at ang buwan ay nasa ilalim ng kaniyang mga paa at sa kaniyang ulo ay may isang putong na 12 bituin. Ito ang unang tanda sa pitong inilantad ni Juan, isang makahulugan at nakakikilabot na palatandaan. Ang babaeng ito ay maaaring kumatawan sa iglesia, sa Israel o sa isang inang figura, depende sa interpretasyon. Ang batang kaniyang ipinagbubuntis ay karaniwang itinuturing na sagisag ni Kristo, na binibigyang diin ang kaniyang misyon ng pagtubos. Ang dragon naman ay kumakatawan sa kasamaan, madalas na iniuugnay kay Satanas, na lumalaban sa babae at sa bata, na nagpapakita ng walang hanggang tunggalian ng kabutihan laban sa kasamaan.
Mula chapter 12 hanggang 14 ng Revelation, inilalarawan ang mga pangunahing tauhan at pangyayari sa dakilang kapighatian. Ang pangitain ng babaeng nababalutan ng araw ay may kaugnayan sa iba't ibang relihiyosong tema sa kasaysayan. Batay sa panaginip ni Jose sa Genesis, ang babaeng ito ay madalas ituring na larawan ng Israel. Sa panaginip ni Jose, ang araw ay si Jacob, ang buwan ay si Raquel, at ang 11 bituin ay ang kaniyang mga kapatid na yumukod sa kanya. Ngayon kasama si Jose, nabubuo ang 12 bituin, isang malinaw na simbolo ng Israel. Sa iba pang bahagi ng Biblia, madalas ilarawan ang Israel, Zion o Jerusalem bilang isang babae. Sa aklat ni Hosea, at ako'y magiging asawa mo magpakailanman, o magiging asawa mo ako sa katuwiran at sa kahatulan at sa kagandahang loob at sa mga kaawaan. Magiging asawa mo rin ako sa pagtatapat at iyong makikilala ang Panginoon. Sa Revelation, makikita ang matinding hirap at pagdaing ng babae habang siya ay malapit ng manganak. Ito ay nagpapahiwatig ng lalim ng tunggalian at ang kahalagahan ng batang isisilang. Lumitaw ang isa pang tanda sa langit, isang kakilakilabot, mapulang dragon na may 7 ulo at 10 sungay, at sa kanyang ulo ay may 7 diadema. Ang 7 ulo ay kumakatawan sa karunungan o tuso, ang 10 sungay sa lakas, at ang 7 diadema sa soberanya. Ang babaeng ito sa Revelation 12 ay namumukod tangi sa iba pang mga babae sa aklat ng pahayag. Makikita rin si Jezebel sa pahayag, isang huwad na propetisa na nililigaw ang mga alagad sa imoralidad at pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pinapayagan mo ang babaeng si Jezebel na nagpapanggap na propetisa na turuan at akitin ang aking mga lingkod upang makiapid at kumain ng mga inihandog sa mga Diyos-Diyosan. Samantala sa 17 kabanata, 2 berso, nilasing niya ang mga hari sa lupa sa kanyang kahalayan at ang mga naninirahan sa mundo ay nalasing sa alak ng kanyang kalaswaan. Sa 12 kabanata, 4 na berso, at kinaladkad ng kaniyang buntot ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at ipinaghagis sa lupa at lumagay ang dragon sa harapan ng babaeng manganganak na upang lamunin ang kaniyang anak pagkapanganak niya. Sa 9 na talata ng parehong kabanata, tahasang kinilala ang dragon bilang ang sinaunang ahas na tinatawag ding Diablo at Satanas, na kilala sa kanyang kapangyarihang dayain ang buong mundo. Dagdag pa sa talatang 4, ipinapakita na ang layunin ng dragon ay pigilan at wasakin ang kapanganakan ng Mesiyas. Mababasa rin natin ang tungkol sa pagsilang ng isang sanggol na lalaki na nakatakdang mamuno sa lahat ng bansa ng may pamalong bakal.
Isang tuwirang patukoy kay Jesus na maghahari ng may lakas at katarungan. Ang unang tangkang patayin ang anak ay makikita sa utos ni Haring Herodes na patayin ang lahat ng batang lalaki sa Bethlehem ayon sa aklat ni Mateo dahil sa takot niyang matalo ng ipinangakong hari. Sa ganitong paraan, natupad ang propesiya ni Propeta Jeremias. Isang tinig ang narinig sa Rama, panaghoy at hagulgol. Si Raquel ay tumatangis sa kanyang mga anak at ayaw magpahupa sapagkat sila'y wala na. Ang ministeryo ni Jesus ay matutunton mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kanyang pag-akyat sa langit. Ang babaeng binanggit sa Revelation 12 ang nanganak sa batang ito na nakatakdang mamuno sa lahat ng bansa, at agad ang bata ay inakyat patungo sa Diyos at sa kanyang trono. Maliwanag na ang sentrong tauhan ng bahaging ito ay si Jesus. At dahil dito, hindi maaaring ang babae sa Revelation chapter 12 verse 1 ay sumasagisag sa iglesia, sapagkat si Jesus ang nagtayo ng iglesia, hindi kabaligtaran. Kaya ang babaeng ito ay kumakatawan alinman kay Maria o sa Israel, ang dalawang tanging figurang makapagsisilang kay Kristo. Ang dragon, si Satanas, ay bigong lamunin ang anak. Sa kabila ng lahat ng pagtatangka ni Satanas, ipinanganak si Kristo, siya'y iniakyat sa langit at sa kanyang muling pagkabuhay, siya'y naghari. Bagamat tuloy-tuloy ang pag-uusig ni Satanas, hindi niya matalo ang mga tapat. At sa huli ang buong pansin niya ay ibinuhos laban sa iglesia, ang bagong bayan ng Diyos na sumusunod kay Jesus. Sa chapter 13, isinalarawan ang susunod na plano ni Satanas, ang matinding pag-uusig sa mga alagad ni Kristo. Ipinapakita ng pahayag na sa likod ng lahat ng ito ay isang malaking digmaang espiritual. Ngunit malinaw rin ang wakas. Tiyak ang tagumpay ni Kristo. Hindi lamang tungkol sa kaguluhan ang aklat ng pahayag, ito ay puno ng pag-asa. Ipinapakita nito na sa kabila ng digmaan sa pagitan ng kabutihan at kasamaan, ang huling salita ay ang tagumpay ng Diyos. Sa kanyang krus at muling pagkabuhay, itinayo ni Kristo ang pundasyon ng walang hanggang pag-asa at ang tiyak na pagkatalo ni Satanas. Kaya, mga kapatid, maging tapat tayo sa utos ni Kristo. Habang hinihintay natin ang katuparan ng lahat ng bagay, magsindi tayo ng ilawan at manatiling gising at handa.